Ito nga po, magtatanim na po ako basyad. At nag-ulan po kahapon na eh. Kaya maganda po ngayon magtanim ng basyad ng hapon. Ito maganda pong marami dito. Sinusunod po namin sa nyugan.
May dami pang pananim na basyad?
Marami, marami pong kami pananim basyad.
Okay lang.
Sige, tanim. Ito maganda sa kabundukan. Tanim ng ganito.
Hindi sa kalikasan. Ang tubuan, sa tanim, saan na tanim ng panyog? Tanim niyog. Ang tubo ibang panyog. Ano mo tanim yan, ano?
Puno niya mga paniyo.